Tatie San Jose Galvez from San Jose del Monte City, Philippines. Ayan, ayun. Ayan. Hindi ko malaman kung dalandan ba to o kalamansi. Ayan, alanganin. <laughs> Basta tumubo yan dito sa likod bahay. Pipitasin na natin kasi hinog na. Parang dalandan siya na parang kalamansi. <laughs> Wala tayong dalang pang cutter. Ayan. Titimplahin natin yan para gamot sa sipon. Ayan, ayun. Dito tayo sa likod bahay. Hello po, good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa likod bahay. Ayun, ayun. Nandito tayo sa likod bahay. Para nanguha tayo ng kalamansi, parang kalamansi na parang dalandan. Thank you for watching all my videos. Love and support. Thank you, thank you. Love you all. Love you all. Sana healthy.